Uh, hello po mga bro, mga sis, mapagpalang gabi po sa inyong lahat yan. Napadaan po pala kami dito ngayon ni Sis Liza sa Mercury Drug para po bumili ng vitamins ni Bunso. Yan, may nakita lang din po ako ditong kakaiba yung pong ano, puno ng salsagan. Ayan po, oh. Tamang-tama po yan pagka uh, malapit na po yung ano, yung mahal na araw. Ayan po, oh. Hitik sa bunga mga bro, mga sis. Ayan po, oh. Pwede po kayong kumuha dito. May nakita kayong ganito, kumuha po doon sa halimbawa bunga na, tapos ibibilad po ninyo, tapos pag natuyo na po, tama, uh, yung mutya po doon, yung pong umaalog. Ayan po, oh. Pwede po yun. Tama-tama po ngayong Biyernes Santo, mga bro, mga sis. Pwede po kayong kumuha. Kung halimbawa meron kayong nakitang puno ng ganito na maraming bunga, pwede po yun. Yung umaalog po, yun po ang mutya doon. Pwede pong kumuha kayo, akyatin po, tapos yung makukuha po yung bunga ay ibilad po nyo doon sa may nasisikatan po ng araw hanggang siya ay matuyo. Tapos pag tuyo na po, alogin nyo. Kung alin pong umaalog, yun po ang mutya ng salsagan mga bro, mga sis. Pero pwede din naman pong pumunta kayo sa puno, minsan pagkuha nyo po, mayroong makikita kayong may umaalog na. Yun, mapalad po kayo mga bro, mga sis, pagka po mayroon kayong ganun na natagpuan. Ayan po. Ayan. Ayan po ang puno mga bro, mga sis. Oh. Ang daming bunga. Ayan po. Oh. Ayan, napakaganda po. Tama-tama talaga ito ngayong mahal na araw mga bro, mga sis. O, sige po, hanggang dito na po muli ang aking isi-share at mababahagi. Sa nadaan po pala dyan sa aming channel, paki-subscribe, like and share at pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong update sa aming pang mga susunod na video. God bless po sa inyong lahat.